Mula sa Profitable Agribusiness Ideas, taos puso ko na po kayong binabati ng maligayang Pasko at masaganang bagong taon. At bilang pagkilala sa patuloy na katapatan, pasasalamat at pagsuporta. Ngayong Kapaskuhan at pagpasok ng bagong taon, ang tool na ginawa kong spreadsheet ay maaari nyo na po munang makuha ng libre upang magamit na gabay sa inyong farming business gaya ng baboy, baka, manok, kambing, kopras, karneng manok, lechong manok, at itlog ng manok. I-message nyo lamang po ang inyong email address matapos ma-like and follow ang Facebook page at mag-subscribe sa YouTube channel. Sana po ay makatulong ang tool na ito sa inyong farming business. Maligayang Pasko po sa inyong lahat at masaganang pagpasok ng bagong taon. Maraming salamat po mga kabukid!